uh, nanonood at nakikinig ngayon, kung magtitiwala po kayo sa akin, pwede ko pong i-arrange na makapagkita po sila ni Lexter dito sa aking tanggapan sapagkat unang-unang gustong humingi ng paumanhin ni Lexter sa kanya personally. Pangalawa, nais niyang handugan ng isang helmet at kapote. Ito yung kanyang paraan na humingi ng paumanhin dito po sa rider na kanyang binasa. Uh, na kitang-kita naman po na talagang kanyang ginawa dito po sa mga viral videos. No? Again, it is up to the rider kung sakaling gusto niya mag-file ng kaso, choice po ng rider yan. Hindi lang yung rider, kung meron pang ibang mga naperwisyo si Lexter, uh, kung ito ay mapapatunayan base sa mga C C T V o sa mga viral videos, option na po yan ng mga taong ito kung magpa-file po sila ng kaso. Ngunit kung papagbasihan po natin ang ating ordinansa, wala po siyang bina-violate na anumang provisions po ng ating city ordinance patungkol sa ating uh, basaan.
Mayor, ah, Abante po. Hindi po ba papasok dun sa ah, Republic Act na pang-inis o unjust vexation?
Again, that, that will require a, uh, private complainant. No? Yan po ang kaibahan dito at yan yung gusto kong ipaliwanag sa ating uh, mga kaibigan sa media. Ang mga pwedeng i-file na kaso directly ng city government na kahit wala ng complainant ay yung mga nakasaad lamang sa ordinansa. Ngunit pagdating sa unjust vexation or di kaya slight physical injuries or damage to property, kailangan po sa ilalim ng batas na meron pong private complainant na pupunta. At uh, ilang araw na ho kaming nananawagan sa publiko na kung meron nga pong mga gusto mag-file ng kaso ay pumunta rito. Meron na pong ilang mga pumunta, ngunit hindi naman po si Lexter ang kanyang kinakasuhan. Ito po ay patungkol sa ibang tao naman na nanakit sa kanila. So, as far as Lexter is concerned, wala pang ni isang tao talagang pupunta rito sa City Hall para mag-file ng kaso laban sa kanya. Kahit kami bilang isang uh, lungsod, wala rin kaming mai-file na kaso laban sa kanya sapagkat wala naman talaga siyang nilabag sa ating ordinansa.
Mayor, ngayon po humupa na yung inyong galit towards Lexter. Meron pa po ba siyang parusa galing sa L G U o um, kasi parang ang sabi niyo kahapon is bibigyan niyo siya ng leksyon na hindi niya malilimutan. Ngayon po na malamig na ang inyong ulo at humupa na po yung galit, ano na po ang next natin na gagawin?
Alam niyo po, para sa akin, ang leksyon na hindi niya makakalimutan ay yung ngayon ay uh, natuto siyang maging mapagkumbaba. No? Dahil nung una, nakikita natin sa videos, yun talaga yung dahilan kung bakit ako nagagalit. Eh. Kumbaga, kumalat ang mga videos, no? Naging napakalaking uh, problema po sa akin bilang isang mayor at naging napakalaking kahihiyan sa akin bilang isang mayor, ganun din para sa aming lungsod. Ang nangyari itong uh, kapistahan ng San Juan. At uh, ang naging muka ng mga kaguluhang yan ay si Lexter. At hindi ko siya nakitaan ng anumang remorse o pagsisisi. Kaya doon po talaga nanggaling ang aking uh, galit sa kanya. Ngunit nung nakausap ko siya kahapon, at uh, lalo na na ngayon ay nakausap ko na siya at naikwento niya rin yung mga pagsubok niya sa buhay na pinagdadaanan, ay mas naintindihan ko uh, ang kanyang pagkatao at ang pinakamahalaga ay ang leksyon na natutunan niya na maging mapagkumbaba, na aminin ang mga pagkakamali at matutong uh, bumawi sa mabuting paraan sa mga bagay na mali na kanyang nagawa. No? So ngayon, ang pinakamalaking leksyon sa kanya ay natuto siyang maging mapagkumbaba, na wala ngayon ang kanyang yabang. Diba? Ngayon, uh, tinatanggap niya ang kanyang pagkakamali, natuto siyang humingi ng tawad, at uh, nangako siya na hindi niya na po ito uulitin muli. No? So para sa akin, yan ay isang leksyon na hindi niya makakalimutan sapagkat ang buong Pilipinas ay uh, mapapanood ang kanyang paghihingi ng paumanhin. At ito naman po ay nakikita ko na galing sa puso niya. Siguro, uh, dumaan lamang yung mga ilang araw kasi na nahirapan siyang intindihin kung gaano kagrabe ba ang uh, naging uh, pinsala sa lungsod ng San Juan ang kanyang mga ginawa. No? Kaya pinaintindi ko talaga sa kanya kanina. Sabi ko, alam mo, Lexter, pare-pareho tayong nadadamay sa mga ginawa mo. No? At uh, malaking bagay nga na siya nga po'y humingi na ng paumanhin sapagkat uh, nakikita ko na makakatulong din po ito upang humupa din yung galit ng ibang tao. Ako nga po, yung galit ko humupa po. At ako yung umaasa na sa pamamagitan ng kanyang paghingi ng paumanhin ay ganun din po sana uh, na humupa rin po ang galit ng uh, mga mamamayan sa kanya ngayon at uh, humingi na po siya ng paumanhin at patawad.
Sir, umuusad na ba yung revisions natin for the um, rulings kapag ka sa susunod na piyesta, magkakaroon ba tayo ng streets na lang kung saan pwede magbasaan? Meron na po ba tayong plano para sa susunod na taon?
Opo, yes. In fact, uh, ito po, no, alam niyo po, the past uh, eight days, wala ho kaming ibang iniisip kundi itong nakaraang uh, kapistahan namin at paano natin uh, babaguhin ito upang hindi na ito mangyari muli. Sa aming uh, pag-aaral, no, yung mga nakasanayang kapistahan po kasi ng San Juan na talagang dekada na, na mula nung ito'y uh, ginagawa, itong klaseng selebrasyon na nakasanayan ng San Juan, talagang very open siya na pangyarihan ng ganitong mga kaguluhan. Kumbaga, takaw gulo talaga yung paraan kung paano ito ipagdiwang sapagkat nagkakaroon ng basaan all over the city. Yung mga ayaw naman mabasa ay talagang uh, mababasa. Nagiging dahilan ito ng uh, away kung saan pag uh, may mabasang iba, gaganti at magsusuntukan uh, at may masisira mga gamit, may mga masasaktan. So, inanalyze namin talaga, no? At nakita namin the nature of the Wattah Wattah Festival is really very prone to these kinds of uh, disruption, to these kinds of incidents na ito nga, nangyari na naman muli, no? Nangyayari na to dati. Years ago, decades ago, everyone knows. Hindi lang mga mga taga San Juan ang makakapagpatunay niyan. Lahat po ng dumadaan ng San Juan, pag June twenty-four, sa lahat ng mga nakaraang taon, lahat ng mga nakaraang dekada, alam po yan na talagang uh, meron at merong kaguluhan na mangyari sa San Juan. So dahil nga po sa nangyari nitong nakaraang linggo, ay nagdesisyon na po kami na baguhin na once and for all ang paraan kung paano magdiwang ng kapistahan dito sa San Juan. Tinanong nga ako minsan, no, ng ating mga kaibigan reporter, pwede ba magkaroon ng waterless fiesta celebration? The only time we were able to do a waterless fiesta celebration was during COVID nineteen dahil talagang uh, health risk po ito. Ngunit uh, dahil tapos na po ang pandemya at uh, back to normal na nga po ang uh, buhay natin, no? Nakaisip po kami ng isang paraan na magkaroon pa rin ng selebrasyon na bagamat uh, merong tubig pa rin o basaan, ay hindi na po ito makakaperwisyo sa ibang tao. At yan nga po ang pag-designate ng isang basaan zone dito po mismo sa Pinaglabanan Road in between N. Domingo and P. Guevara Streets, na dito lamang papayagan ang anumang basaang uh, selebrasyon pagdating ng aming kapistahan. So all other streets outside of P. Guevara, Pinaglabanan, and N. Domingo, yung mismong uh, pagitan niyan, yung kahabaan ng uh, Pinaglabanan mula P. Guevara hanggang N. Domingo, dito lamang papayagan ang basaan. At ang lahat ng kalye, lahat ng lugar sa buong San Juan, outside of the basaan zone ay bawal po magbasaan. Para mas madali rin para sa ating mga kapulisan, para sa ating otoridad na manghuli. Kasi ngayon, kung i-analyze mo, bawal ba ang mambasa? Uh, under the ordinance, hindi siya bawal. Under the law, technically, hindi naman bawal mangbasa.
Except of course, pag may masira kang gamit, may masaktan ka, tsaka ngayon papasok yung, yung uh, criminal liability. Ngunit kung nambasa ka lang, diba, meron talagang gray area doon sa existing ordinance at yung existing na paraan namin ng pagdiriwang po ng kapistahan. Kaya nga ho, minabuti namin baguhin na once and for all ito para sa mga susunod na taon, wala na pong maperwisyo. Kung gusto niyo pong makipagbasaan sa aming kapistahan sa mga susunod na taon, pupunta po kayo dito sa aming basaan zone. Ngayon, lahat po ng ibang mamamayan na walang planong makipagbasaan po, gusto lamang magtrabaho ng tahimik, gusto lamang uh, dumaan sa aming mga kalye, ay doon na po sila sa ibang mga kalye dadaan at hindi na po sila papasok sa ating basaan zone because all other streets in San Juan will be passable for them dahil wala naman pong basaan. Isa pa ho sa aking gagawin din na talagang base sa aming pag-aaral ay makakatulong po, ay magre-request po tayo sa Malacanang na ideklara na holiday po ang June twenty-four sapagkat hindi po sakop ng kapangyarihan ng isang lungsod ang magdeklara ng holiday. Uh, only Congress can uh, declare a holiday, of course, uh, through a law uh, approved by the President, or uh, Malacanang itself can declare a holiday. So, kapag ma-declare natin holiday ang uh, June twenty-four, no, sa pamamagitan ng ating uh, Pangulong Marcos o ng Malacanang, ay uh, ibig sabihin walang pasok sa mga paaralan, ganun din sa mga opisina. So, yung mga nagtatrabaho dito, hindi na kailangan isipin ako, pupunta ako ng San Juan, mababasa ako. No? Talagang uh, pinag-aralan ho namin ang lahat ng mga nakagawian kasi ng mga nakaraang taon, nakaraang dekada. At uh, minabuti namin himayin isa-isa, saan ba nagka-problema, bakit humantong sa ganito. At yun nga po, ang pinakamahalaga ay babaguhin lang po natin ito simula ngayon, ngayon pa lamang, no? Uh, babalangkas na po ang ating uh, Sangguniang Panlungsod sa pamumuno ni Vice Mayor Angelo Agcaoili ng bagong ordinansa patungkol sa pamamaraan ng pagdiriwang ng aming kapistahan para po nga po hindi na po ito mangyari muli.
Mayor, dalawang bagay po.
Yes, please.
Ah, balik ko muna kay Lester. Ah, lumapit ka ba kay Mayor dahil natatakot ka dun sa mga death threats o ano pong dahilan? Bakit kayo nandito?
Dahil po sa mga pagbabanta rin po sa akin na hindi ko na rin talaga inaakala, kaya nakipagtulungan na lang din po ako kay Mayor. Para rin po sa mga masasabi nila sa San Juan, yun po.
Mayor, ma maaaring si Lexter po ay biktima rin.
nung sis- naging sistema before. Ah, meron po bang dinaan sa psychosocial dahil dun sa kaniyang mga ah, stress at saka mga pigdaanan? Mukhang hindi po normal yung kaniyang mga napagdaanan before kaya ah, humantong sa mga ganitong pagkakataon.
Opo. Actually, uh, kanina ko lang nakilala si Lexter, no? Uh, in fact, nakausap ko siya kahapon at nakausap ko rin kanina. Uh, at base dun sa maiksing panahon na nakapag-usap kami, no, may mga nakwento siyang mga pagsubok sa buhay na, na para sa akin, no, well, these are personal circumstances, personal problems na pinagdadaanan niya. Ayoko namang pag-usapan sa publiko. Ngunit kung meron siyang mga bagay na pinoproblema, gaya ng mga nabanggit niya sa akin, ay maaari naman pong tumulong ang lungsod sa kanya. Uh, again, these are uh, personal to him. Ayoko naman pong magsalita uh, tungkol doon sapagkat uh, yan po ay mga personal circumstances niya. Ngunit uh, handa naman po ang uh, lungsod na tulungan si Lexter sa anumang paraan. Uh, kung uh, sa tingin niya ay uh, gusto niyang ilapit sa amin. No? We cannot also force him naman. No? Kumbaga, depende na po yan sa kanya kung, kung ilalapit niya sa amin yung mga bagay na nagiging dahilan kung bakit nga po medyo may uh, konting mga problema siya sa buhay.
Last po, ah, could be, sorry for this word, it could be blessing in disguise po kaya sa pamamagitan ni Les- ni Lexter ay mababago po yung tradisyon at ah, magiging ah, contained at ah, magiging mas peaceful.
Alam niyo, para sa akin, no, this is a uh, this is a very good opportunity na once and for all mabago na po ang uh, ang pamamaraan kung paano ipagdiwang ang uh, Piyesta ng San Juan. Kasi sa totoo lang po, at alam naman po ito ng mga San Juaneño, hinahanap po talaga ang basaan. Every year, uh, excited po ang mga mamamayan na magkaroon ng basaan. Last year, hindi ho kami nagkaroon ng basaan dahil sa dalawang dahilan. Namatay po ang aming uh, dating vice mayor at uh, nung panahon yun ay kasagsagan po ng El Nino. two thousand twenty-two, nagkaroon po tayo ng basaan, ngunit uh, yung COVID nung panahon yun ay nandun pa, ngunit allowed na yung mga ganong activities, so hindi ganong karami yung sumali sa aming kapistahan dahil nga po nandun pa rin yung banta ng COVID. two thousand twenty-one and two thousand twenty, kasagsagan naman ng COVID, so walang selebrasyon. No? So makikita mo, uh, sabik na sabik yung San Juan na magkaroon ng nakagawiang uh, basaan, no? Dahil mahabang panahon, ilang taon hindi nagkaroon nito. Ngunit yun nga ho, no? Para sa akin, mabuti na rin nga po na nang dahil sa mga nangyaring ito, meron na tayong talagang dahilan Na baguhin ang nakagawiang tradisyon. Pag sabihin ko nakagawian, decades na yan, dekada na yan. Yung mga dating mayor ng San Juan, alam nila yan. Lahat ng lumaki ng San Juan, gaya ko, buong buhay ko, dito ako lumaki, dito ako pinanganak, dito ako namumuhay, alam namin yan na ganito ang paraan kung paano ipagdiwang ang kapistahan. Lahat ng dumadaan sa San Juan tuwing June twenty-four, ditong mga nakaraang taon at dekada, alam niyo yan, na pagdaan niyo ng San Juan, ganito yan. Ngunit yun nga po ang nakagawian, yun yung expectation, yun yung uh, hinahanap-hanap. At ngayon, maintindihan ng tao kung bakit hindi na ito pwede gawin sa kabuuan ng aming lungsod. Maintindihan ngayon ng tao bakit dapat dito lamang sa Pinaglabanan Road in between N. Domingo and P. Guevara ito gagawin. So, if there's anything good that will come out of this, is it's that we will now be able to change the way San Juan celebrates its fiesta. Nandun pa rin yung basaan component sapagkat ito naman po ay simbolismo ng pagbibinyag po ni Hesukristo ni San Juan Bautista, na we really cannot take that away from our celebration. Kaya nga ho, basaan eh. Kaya nga po, ang patron namin ay sa San Juan Bautista. Dahil nga po, Saint John the Baptist baptized Jesus Christ using water. Yun po ang essence ng uh, basaan. So, yan po ang uh, sagot uh, sa inyong katanungan at uh, umaasa ako, no? At alam ko na sa mga susunod na taon, dahil uh, hindi na nga po to citywide, ay hindi na po mangyari ang uh, ganitong mga kaguluhan, at alam kong maintindihan ng San Juan kung bakit kailangan baguhin. Dahil hindi naman po rin talaga nagustuhan ng San Juan ang mga kaguluhang nangyari. Wala naman pong may gusto na mangyari ang lahat ng ito. Hindi naman po yung gusto